Mga tayo, yan na naman. Hmm, yan na naman. Laka. Alaka, grabe, grabe po lahat. Ah! <laughs> Grabe, lalaki talaga. <laughs> Grabe pala ng balaki. Yan na naman, oh.
Katsoy da.
Hmm, yan na naman, no.
Uy, uy.
No, yan na naman. Dakula yan, oy. Oh.
Wala.
<laughs> Dakula.
Pero dako yung doon isa.
Ano? Oh, yan, oh. Oh, <laughs> yan, yan na naman, oh. Ah, grabe lalaki. <laughs> Taw-taw lang talaga sa kalam, oh. Uh. <laughs> Di ba mga tay? Taw-taw lang talaga. Ayan pa, isa pa. Isa pa.
Ginagawa mo.
Isa pa, isa pa. Oh, yan, huli pa. Huli, huli. Yan, huli. Oo, oh, <laughs> di ba? Oh.
Tag-isa po, tag-isa lang naman yun.
Sana no, si butangan.
Saan? Bicol pala yun.
Oh.
O, big.
Yan, ay, huli na lang kuya. Oh. Oh, ayos na yan, kuya. May pangsabaw-sabaw. <laughs> Ay, grabe lalaki, oh. Babalikan mo dun sa ano? Kay Boss Jewel. Ay, African nito, oh. So, yan mga choy, welcome to YouTube channel, no? At tayo mag update tayo ng ano ng, ng fishing spot dito sa Wonder Ilog. Sa lahat ng silent viewer po, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, no, sa Roadchoy Fishing Adventures. Grabe, ang laki nung ito nahuli kanina, kuya, ano?
Oh, laki eh, no, sa gitna.
Grabe na yun.
Wala ka pa doon?
Ang laki, andun, nakita ko.
Ah, doon ka na.
Siguro nasa ano yun, dalawang kilo, ano?
Oh. Mas malaki yun, mas malaki yun dito ah.
Laki talaga. Ah, meron din po kahapon.
Tapos yun, oh. Mas malaki pa doon.
Aba.
Tatlong, tatlong kilo siguro yun.
<laughs> Tatlong kilo, grabe. Pero dito, papadawiin ko to.
Dito.
<laughs> Dancing worm natin yung ano natin. Mm, yun. Yun, nakadali. Ay, sus! Ayun, meron nga. <laughs> Yun mga tay. Kala ko wala na. Kala ko sinabit na mga tayo. Di ba mga tay? Uy, thank you Lord. Kala ko di actual. Sabi ko na nga pa eh. Pangatlong strike yung mga tay.
Kasi wala problema.
<laughs> Thank you Lord.
Eh, lalawit, lalawit mo lang, lalawit mo lang dyan ng puwit mo eh. Oh. Gagawin mo.
Ay mga tay, tatlo na tayo.
Alam mo mukha ilawit mo.
Tatlo na. Ay, bumabawi.
Kahit kaya maraming tao, tatakbo mo lang yung mukha.
Thank you Lord.
Hindi ka kilala.
Sabi ko na nga pa eh.
Hindi ka kilala. Payong lang yan, no? Iinga mga babae sa ganito kalsada pag tayo ano, yung tingin sila, mukha may sakit.
Huwag mong sabi. Yun.
Mukha tinatakbo.
Ako, yan na naman. Okay na sa ano, kumagat na naman sa ano.
Bakit tayo? Hindi naman kilala eh.
Ayan na naman mga katay, hula na naman.
Ganito kaya yun.
Naku po. Update, update na naman tayo mga tay. Bahala na mga tay. Sana meron pa tayo. Ano ko mga tayo.
Yun, huli mga toy. Huli. Yun mga toy. Buti na lang nailagay ko lang agad mga toy sa ano. Sa tawag ito. Stand. <laughs> Thank you Lord. <laughs> Bumaba talaga.
Daddy, napakaminis namin isda eh.
Apat na. Grabe tong ulan mga toy. Ayan, apat. Apat. Dalawang may video na. <laughs> Lucky sir. Inabante mga toy, papunta sa gitna. Pero konti lang. Uy, ano? Ay, sus, sayang.
Ginagawa mo!
Sus, dapat pala, dinala ko na kanina.
Wala nang dito, boss.
Sayang. <laughs> Sayang mga.
Ulan talaga tayo ng ulan, boy.
Ah, nauwi na. Nagpa, ano lang kayo ah. Nagpalamig.
Tawa, dami.
<laughs> Okay lang yan, basta ano, nag-enjoy, di ba?
Marami pa yung tawa, kaya tayo.
Kahit zero.
Ngayon, kuya, marami na kayo nahuli.
Apat piraso.
Tol, kaya mo na yan.
Eh, nakasampit yan, oh.
<laughs>
Tayo, naka-timelapse yan. Doon, oh. Dito, diyan.
Ay, yung cellphone ko pala. Ay, nandiyan yung cellphone ko, Bol.
Oo, oh, doon, nakita ko.
Nasaan? Wala. Cellphone ko si Bol.
Ah, doon nga, be.
Laki ng hito mo, idol.
Dalawa.
Grabe. Tingnan nga kasi. Grabe, oh. Dalawang hito?
Dalawa.
Oh, grabe, ang laki, oh. Babalikan mo dun sa ano? Kay Boss Jewel. Ay, African hito, oh. Mga toy, oh. Yun, oh. Shout out kay idol.
Dalawa.
<laughs> Thank you, idol. Thank you.
Dalawa yan, dalawa.
May pang-highlight na tayo. <laughs> Salamat.
Laki ng dito, Joe.
Grabe, laki, dalawa.
Nakatok ng aso.
<laughs> Lupit. Grabe na yun, ang laki.
Wala mo yung cellphone ko muna. Wala.
Ah, wala rito.
Andyan.
Kasi pinaano ko dito sa dulo ito mga toy. Baka sakali makahuli tayo ng hito ulit. Nasa gilid-gilid lang daw ito.
Yan, yung cellphone ko nilagay ko doon.
Yan, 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 yan. Very good, very good. Enough, enough. Sabay pa. Very good. Ayun, very good. <laughs> Wala, bakit di nakalpalag? Napuruan ata.
Shout out, shout out.
<laughs> Shout out, idol. <laughs> Yun, shout out, shout out. <laughs> Nakarami, idol? Mm.
Mga isang kilo na rin.
Aba. <laughs> Di naka, napuruan. Kala ko maliit pa din eh. Uy. Oh, di ba mga toy? Lima na. Ganun lang dito mga toy. Tiyaga-tiyaga lang. Pang ulam na. Thank you, thank you so much talaga. Wonder Ilog. Napakasarap pa naman dito ng tilapia mga toy. As the best pa rin mga toy yung harvest natin sa Sukmon mga toy. Grabe. Talagang hindi matatawaran sa Kabiwas. Nag-enjoy si Kabiwas. Eh. Lakas ng pakiramdam ni Kabiwas. <laughs> Tsaka ni Kaching Marjon. Mawas ka dyan, Marjon dalawa. Katuwa. Si Leo, yun, mega mega love shoutout sa inyo. Yun, maraming salamat. Nakahabol mga toy. Hinarvest ko sila eh.
Ganun lang talaga yan, share the blessing kasi madalas naman tayo nakaka-harvest eh. Yun, shoutout nga pala dito. Yun, oh, yung nagsabing ano, patay na yung isda na nabibingwit natin. Meron kasing time na napupuruan yung ano sa ngala-ngala. Tapos yung matagal nang andoon sa oh, yan, katulad yan, oh. Mm, oh, di ba mga toy? Uy, no, oh, di ba? Oh. <laughs> Yan ang <laughs> oh, yun. Oh, di ba? Siniswerte tuloy tayo dahil sa iyo kasi. <laughs> Oh, <laughs> umabol tayo kasi yun, oh. Joel. Lagay natin gagawin. Siniswerte tayo sa spot ito. Sabi ko na nga ba, lakas sa pakiramdam ko rito eh. <laughs> Yan lang muna kayo ha. Huwag mo nang agatin. <laughs> Please lang. Oh, di ba? Oh, buhay na buhay yan lahat mga to eh. Ah, uminit pa ata. Okay, alas singko, init.
Init na.
<laughs> Ah, talaga naman.
Hapon na.
Ano na talaga tong mundo natin. Kung kailan alas singko na, tsaka naman, uy! Oh, tsaka naman uminit. Ala, ano na ba talaga nangyayari sa ating ano, ah, mundo? Tuloy mo na init para bukas uminit dito. Naku, harvest tayo dito. Oh, yan na naman. <laughs> Ala, oh, yan mga toy, oh. Oh, di ba? <laughs> Bakit? Parang ano, di masyadong pumapasag ah. Bakit ganun? Yan mga toy, oh. Tataba mga toy. Grabe, oh. Okay. Boundary na tayo. Ano to? Walong, walo. Ilan na ba? Uy, ang dami na oh. Oh. Pito, pitong piraso na. Lagpas na tayo sa kuta mga toy. Anim lang yung hiniling natin kay Lord. Kaso pinapaliguan na tong likod natin. Boy, wag niyo muna paliguan, boy. Ito, isa, isa, isa. First time lang. Oh, ngayon ka lang, ano. Wag mong papayain sarili mo. Wag mong papayain sarili mo. <laughs> Nagdala ka pa ng ano, na <laughs> dumi. Mga sa'yo. Wag mong papayain sarili mo, sabi ko na nga ba. Pangalawa mo pa lang to eh. <laughs> Ay, kahit binubulabog, sige lang, kagat naman eh. <laughs> Grabe, ang dami na oh. Oh. <laughs> Ano tayo? Oo. Thank you, Lord.
Hindi ka naman kilala yan, baka mamaniwala. Wag mo lang ano, kasi para ah, hindi taga dyan yan eh. Doon yan, sa may ano, dulong-dulo eh. Yun. Very good! Yan na, mas malaki! Mas malaki! <laughs> Mas malaki! Uy, sabi ko na nga ba, mapapadawi ko to eh. Yan o. Mapap...
Ano yan, maipon-ipon na yan lahat.
Ayun, buti na kayo. Tawagin na kayong magulang nyo. Yan ba tayo? <laughs> Grabe, malaki na ito. Grabe, thank you, thank you talaga. Ah. Yeah. Ah, medyo mabigat na mga to eh. Hindi na siguro ulan to. Ay, salamat naman kung ganito. Para matuyo man lang yung pawis namin. Ah, <laughs> pawis yung ano. Yung bas. Yun. Grabe itong mga kabataan talagang dire-diretso pa rin yan, no? Okay lang yan, nag-i-enjoy naman ako <laughs> sa gabi, mas kasi. Ang ganda ng ano dito. Siguro kung dalawang taw-taw to, ang ganda to. Yun lang talaga inagat na madalas na ito, taw-taw, yun ang oh, madami na idol, oh, yun naman oh.
Dami na kayang huli.
Oh. Uy, sus.
Ano? Kanina ko pa hinahanap yung ano, yung page mo hindi mahanap.
Alin?
Ano pala yon?
Roadchoy fishing.
Auro Choy.
Oh, kachoy, ganyan.
Aw, Kachoy na lang.
Ah, taga Bicol ka rin, ano? Ikaw?
Ay, hindi. Waray.
Ah, Waray, yan. May kilag shout sa mga Waray, oh.
Yung Bicolano.
Taga Waray din pala si Bossing, oh. Boss B, no? Si Kachoy B, no?
Waray. Team Samar.
Samar din. Boss Braille. Yan, ano katayo? Oh, di ba katayo?
Yun, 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 yun.
Oh, grabe, laki.
Yun.
<laughs> Ay, Diyos ko. Muntik pang tamaan yung cellphone ko. Ay, ako. <laughs> Katoy, ano? Tanggal na. Grabe, ang laki. Pati natin. Grabe, ang lalaki, di ba?
Papahuli na.
Papahuli na. Kanina ayaw mahuli. Ano natin, oh. Oh, di ba? Nahuli namin kasi ano to, Choy Ben. Kasi yun, dami na, oh. <laughs> Di ba? Huwag kang mag-alala, no?
Yan lang yun, oh.
Tatawan tayo ka digdi. <laughs> Swerte noy. Swerte maray. Pangit eh. Grabe, ma, ano mga to eh, mala, malalim yung setup natin. Semi bottom setup yan mga to eh. Yung pailalim yung ano. Yung ano natin setup. Sobrang lalim. Sagad sa lupa. Yan o. Tapos dito lang sa gilid na to. Tapos ito isang hook na lang. Wala na akong hook na setup. Yan naman oh.
Katsoy da.
Mm, yan na naman no.
Uy, uy.
No, yan na naman.
Uy.
Dakula yan oy. Oh.
Dakula.
<laughs> Dakula.
Pero dako yung isa.
Oh, no. Darakula oh. Hmm.
Ay, swerte na gitu. Oh, swerte.
Kakainan na.
Ah, pirtihon.
Swerte na na, swerte na.
Oh, oh.
Uy, yan.
Hindi, dito yan. <laughs> Nauuga ako dito.
Ah.
Ay, ito yung isa.
Pirtihon oy.
Ay, swerte.
<laughs> Isama nyo na to sa prito nyo. Oh.
Yung?
Break time na, break time.
Oh.
Yung?
Ang dami oh. Oh.
Diyan lang yan lahat.
Ayan oh. Oh, di ba? Basta oh. Di kayo mawawalan, magkakaroon kayo. <laughs> Oh.
Para linisan na yan para maprito.
Oh. Oh, no. Iba mo na dito. Oh. Dami.
Kahit mga apat na piraso lang.
Oh.
Apat na lang.
Apat lang.
Oo, apat lang.
Oh, sige.
Okay na lang yun.
Oh.
Wala, oh, tag-iisa lang naman yun.
Kaya tag-iisa pwede na.
Sana no si Butangan.
Oh. Butangan.
Oh.
Bicol pala yun eh.
Oh, oh big, big, Bicolano.
Saan ka sa Bicol?
Nabwa po.
Ha?
Oh.
Nabwa.
Ano ba?
Dagwada.
Nabwa.
Ay, sus, marisip.
Dagwa.
Noy, nagdudurula ka na, Noy.
Hirap ng lagi.
Aray.
Oh.
Pati yung ano nito, operator ng crane na kasama ko, nagbablog na rin yun.
Sa. Oh, nagblablag.
Oh. Oh, anim na.
Oh, tatay daw niya, nagbuwa.
Oh.
Oh, pinasobrahan pa aton.
<laughs> Ay, lima, pwede na.
Oy.
Uh, di pa, anim na. Mm.
Oy.
Hindi, thank you, thank you.
Salamat.
Oh, di ba?
Da, da, dako nga salamat.
<laughs> Oh.
Daghang salamat. Daghan ba?
Iyo lagi. Mao lagi, Noy.
Salamat.
Surtihon kitang maray. Ito pa, oh.
Oh.
Oh, ito pa.
Oy. Oh, yan pa, yan pa, yan pa.
Mm, yun, oh, oh. Oh, grabe. Nagyan na kagad ka pa rito.
Dag.
Oh.
Oh.
Oh, ito pa. <laughs> Oh, kunin mo to, no.
Inabot ng buwinas ah.
Oh. Iyo pa, isa pa.
Oh, Venus.
Mm, ay sus, marisip.
Sus, Mariosip ay.
<laughs> Oh.
Ay, dako nga salamat.
Aguri. Oh, sige. Yan, mga toy, ayos na. <laughs> Grabe. Biglang bumulusok huli natin. Jasper, yan. Dito ka, shout out mo si ano, mga kaibigan mo. Dali. Yeah. Oh, shout out kay Jasper daw. Mahiyain si Jasper. Dapat pag sa akin ka, magipag ano, huwag kang mahiya. Nako, nawala. Alak ka. Sumabit tayo. Nasobrahan sa ano. Yay, thank you Lord.
Ito mga tayo, nakakarami talaga itong taw-taw. Siguro kung dala ko isang taw-taw ko, kanina pa ako ano, nakakarami. Oh, <laughs> yan, yan na naman oh. Ah, grabe lalaki. <laughs> Taw-taw lang talaga sa kalam oh. Uh. <laughs> Di ba mga tay? Taw-taw lang talaga. Ayun pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Oh, yun, huli pa. Huli, huli. Yan, huli. Oh, <laughs> di ba? Oh, huli pa rin mga tay. Grabe talaga to. Yun, maliit nga lang. Natin para maka... Uy, uy, uy. Uy, uy. Dito pa. Grabe, laki oh. Ah. Hindi pa mga tay. I-sure na tayo. Pagka, ano, share the blessing. Ah. Ulit, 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 ulit. Kagat, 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 kagat.
Si tatay na lang mag ano, mag
Kagat, abang di pa umuulan ulit.
Kailangan mo.
Ayan naman, grabe ang bilis oh. Nawala, uy. Ayaw, ano yun. Ayan, oh, ay, grabe na, ay. Ay, ay, ano mo? Grabe, ang laki. <laughs> Grabe, oh.
Ano
<laughs> Grabe, ay. Sige.
Wala.
Sige. Grabe, ang laki. Hawakan mo na. Ako rin. Oh, ako rin. Ano to? Ay, sus. Mariusip.
Ayan, lagyan natin.
Hindi pala. Grabe. Plapla, oh. Ang laki. Grabe, ah. Panalong panalo. Ay, grabe, ang laki, oh. <laughs> Grabe, ang laki. <laughs> Nasa gilid lang talaga, manoy. Si kumpare pa, manoy. Kuanon mo. <laughs> Igwa yan dyan. Mga nag-happy-happy yan dyan sa araw. <laughs> Ayan na naman, oh.
Ay, di ito gano'n na ito. Tunga na lang ito.
Kakalagay ko lang, oh. Nilagay, ay, ano na, oh.
Ito nga na.
Mm, yan. Ay, nakawala na naman. Lumagatok na eh. So, yan. Nandyan sa akin talagang daw eh.
Mukhang ginaganahan yung mga isda sa pain mo ah.
Ginaganahan talaga.
Yak.
Maurag talaga ning mga tilapia digdi.
Mukhang ginaganahan mga isda sa pain mo.
<laughs> Oh. Igwa kayo ring marinit telepon, oy.
Oh.
<laughs> Oh, yan na ba do? Sige na, dulagan na doy.
Ay, wala na. Mm, may laman ka na. Ay, oh, dakula.
Oh, yun na.
Oh, di ba doon? Kala, kala ko nga wala lang. <laughs> Yung mga tayo. Kala ko wala lang pero mayroon. <laughs> Papalitan ko na nga sana ng ano eh, ng bulat. Ay, ilagay pa natin. Pag swerte ganyan yun, kahit kukonti ng bulat, kakagatin pa rin.
Yun.
Gaganda pati ng taba pati.
Oh, katabang nga eh.
Ah! Ang dami na naman pati doy.
Yun nga yung may ano, may may pigha ba?
Oh. Grabe na, huli man dumating pero nakaka-harvest din. <laughs>
Ah, ngayon ka lang.
Oo, pag ano ko, uh, maaga yung active sila tapos hapon na.
Ay, dagan pa kasi yung yung fishing rod.
Luto na yun siguro, nangangamoy tilapia ba gano'n?
Oo.
<laughs> Grabe to mga tay. Wala, ayaw magtrabaho tong ano ko isa. Yun lang talaga oh. Nakailang, ah, dalawang piraso lang to. Tanging taw-taw lang talaga. Kaya paborito niya R S J Fishing Adventures to eh. Taw-taw gamitin.
Yan na naman.
Mm, yan na naman. Laka. Palaka, grabe, grabe po lahat. Ah! <laughs> Grabe, lalaki talaga.
Bahay ko na.
<laughs> Grabe palaki ng palaki no. Ay, thank you Lord. Ay, naku. Naku mga toy, last na.
Maswerte ah.
Last na tayong bulas mga toy. <laughs> Malayo-layo pa ako.
Ay, saan ka man ito, tay? Tay?
Arayo pa ako noy.
Ay, tayo ka ba?
Oo. Last na yun mga toy, last.
Saan ka ba nahuli? Saan, saan ka man uli?
Sa ano, Guadalupe.
Oh, Guadalupe.
<laughs>
Ay, layo to.
Malayo pa.
Guadalupe da.
Yun ako trabaho dati sa B G C.
Ayan, grabe mga toy, oh.
Doon ka rin trabaho da?
Guadalupe, paano na sapatos maglakad?
Oh.
Sapatos?
Guadalupe.
Ta.
Saan doon? Ayan, ayan, ay, kinakagat pa yung isa, oh, swerte talaga. Oh, yan na naman.
Oh, yun, huli.
Ala, ala nga, ay, ay, grabe.
Ay.
Ah, ah, talagang. Oo, mga toy. <laughs> Grabe talaga. Ayan ay. Ayan, mga toy, last na to, last na pain natin to.
Grabe.
Grabe, panalo-talo talaga.
Lalaki ng mga piga eh.
Panalo-talo. <laughs> Panalo-talo. Ayan, mga toy, last na to, promise mga toy.
Oo nga eh. Mga pigaan yun.
At malayo-layo pa tayo talaga. Ay, ay. Ah, grabe to. Manoy, oh, lipatan mo dito, Manoy. Dito ka lang naman sa harapan.
Nandito ka lang pala.
Dito ka lang pala, Manoy. Oh, mga toy, grabe na to. Oh, nakapagbigay pa tayo, napakarami na.
Ay, bawi na ganyan ito.
<laughs> Parang lag.
Nakakandulito na may nahuli pa rin.
Ay, saan?
Yan.
Dito naman mga tilapia.
Ah.
Ah, mas okay dito.
Oo, oh, mas okay dito.
Oo, ano pa dun eh. Yan mga toy, last na to.
Apa, kay mapuno, mapupuno pa yata.
Last na po. Maraming maraming salamat sa inyo mga toy, no? Uwi na ako. Last na, last na to.
Last na yan.
Oo.
Alas na niya.
Maarayo pa si ano.
Guadalupe yan eh.
Yun, maraming salamat sa inyo matoy.
Layo yan.
Wonder Ilog lang to matoy. Muli, may love shout kay Kevin sa ano, ano maray? Ano mga ha?
Kevin. Kevin. Kevin.
Kevin yan. Ay, di Manoy Kevin. Ay, mamaya natin yan. Nakatali pa pala to. Kagatin mo ano, oy. Minsan kasi pag nagpabalan, saka naman din kumakagat. Lagyan ko pa kita ng isa ulit. Sayang to.
Oh, oh, sayang yan.
May pain pa to eh. Kagatin pa, sige na nga. Kagatin pa yung maliit. Kinagat na, nakatatlo lang to eh.
Marami.
Oh, sige boss.
Ang bilis naman.
Oh, <laughs> oh, oh, oh.
Kanina lang eh. Uy, oo nga lang.
Yeah. Walong piraso na lang ibigay ko sa kanila. Siyam na ata yun eh.
Libang lang. Ano.
Swerte, swerte.
Ako nga eh. Lalagyan ko nga nung ano din eh. Wala ka nung hito kanina eh.
Ano?
Di na kumako. Di na.
Ah, kayo yung nakahuli ng ito kanina? Ayan na naman ako kasi.
Dito sa kubo.
Dito. Gusto mo lipat dito?
Kuya, kuya.
Ayan, ay sus. Wala.
Akin lang ano, akin lang tangan, akin lang abangan.
Last na ako dito.
Dat, dat, yung isang araw, yung pamingwit ko, nagala yung taga eh. Nagala yung taga din eh.
Ah, dala.
Ako, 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 makahingal oh.
Hito yan.
Ha?
Hito pag gaganon. Ayan, may shot kay bossing yan.
Diretso lubog eh.
Natakayan daw ng ano.
Diretso lubog.
Madaming hito raw eh. Kanina.
Pag yung burak ang tubig, yung labo-labo ito talagang.
Ayan, ang ganda niya, no? Yung parang coffee mate, no? Yan talaga hinahanap ng mga isda rito, yung ganyan. Dati pa yan. Pag pagka coffee mate, yung ano, hindi siya yung, kasi tubig-tubig ulan na yan galing sa bundok eh.
Eh. Buhay pa ba?
Ayan na mga tayo. Ito na to mga tayo, last to. Mm, yun, oh, sila. Agay! Diyos Mariusip, sumabit. Ay, nako. So, yun lang mga toy, no? Mga sinabi na tayo. Grabe yan, Katoy B, no? Katoy. <laughs> Yan, maraming salamat sa iyo, Katoy. Meron tayong bagong subscribers. Yan, the fishing spot natin, yan ah. Yan, shout out, shout out sa mga batang ano, naliligo kayo. <laughs> Yan, thank you, Mate. Wonder Ilog Fishing Spot. Yan, mga bossing. <laughs> Harvest, boss. Shout out sa inyo. Ay, ang dami, oh.
All goods na to.
Taga saan kayo, idol?
Dito lang.
Okay, taga ano, ano, anglers. Yan. Ingat kayo. Thank you, thank you. Ano pangalan? Ah. Onggoy. <laughs> Ah, Boknoy. Yan, may kalab siya kay, kay Boknoy, kay Batang Anglers. Ah, okay. Siya, eh, shout out daw sa boy, girlfriend ni ano, Dudoy. O, yan ang mga toy, oh. Meron pa mga toy, kinakagat pa isa ko. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Kinakagat pa to. Uy, wala na. Yun, maraming salamat po. Thank you mga toy. Maraming salamat. Wonder Ilog Fishing Spot. Manoy, mabalas. <laughs> Yan po.